Hello mga kasari, ayan. 11:30 AM na. Ngayon ay April 25. Ayan, sobrang init. <laughs> Grabe, sobrang init. Update lang tayo. Ayan. Saan? Ay, dito pala. Ay, grabe, nakakahingal. Ayan. Sobrang init talaga. Sobrang init.
Si Feli, may yelo.
Wala nang yelo, ubos na. Ubos na talaga.
May alam po ba kayo?
Kahit kalahati, wala. Ha?
May alam po kayo ibang nagbebenta ng
Si Venus parang meron na.
Ah, nagbebenta po.
May nakalagay, may nakapastil.
Ay, tignan ko.
Try mo.
Sige po.
Ayan. Ayan yung itlog natin maliliit kasi ang dati ng itlog is bukas pa daw. Ayan, kaya kahapon hindi nga nakabili kasi nga maliliit yung itlog. Pero kumuha pa rin ako ng ano, ng isang tray. Ayan, kasi para meron tayong pantinda kasi mahirap naman yung wala eh. Yung walang wala talaga. Ayan. Ayan, ito yung mga pinamili ko ngayon. Ayan, oh, 4:25, 10:44 AM. Ayan. Namili tayo ng kaunti kasi ilang araw, hindi ako namalengke, nakakatamad, tinatamad akong pumunta palengke. Ayan, ito yung dalawang box. Kaya nag-tricycle ako. Ayan mga kasari, nakakatamad kasi pumunta ng palengke. Ayan, kasi pagka ano kasi kaunti lang yung dadalhin ko, o kaunti lang yung bibilhin ko, syempre yung kaya ko lang dalhin, tulad nito. Halimbawa, dalawang bag, kaya, yung basta yung kaya kong dalhin. Ito, bumili ako ng ano, ng tig isang kilo. Ay, tig 2 kilo ito, asin tsaka asukal. Tapos 5 plastic na pangyelo. Ay, ang bigat din. 4 na kilo na kaagad. Kaya doon ako bumili sa malapit sa grocery. Tapos nagpahatid na ako. Ayan. Kasi, kung araw-araw ko mamamalengke, di ba araw-araw ko namamalengke. Paunti-unti yung pamimili ko. Kaya lang kasi, sobrang init. Ay, naku, kaya nakakatamad. Kaya, <laughs> wala na, wala na. Ubos-ubos na yung mga paninda ko. Grabe. Ayan, o. Ilan-ilan na lang yung ating mga paninda. Ayan. Mga chichirya. Ayan na lang.
Ayan o, kelbo na naman, kelbo na. Wala nang Milo. Ayan, tsaka yung ano, ayan kape, ayan na lang. <laughs> Ayan, naglagay muna ako ng mga soft drinks na sa bote. Ayan kasi, walang ano, <laughs> walang malamig, Diyos ko. Grabe. Naghahanap kasi ng juice na mango. Eh, wala ako. Hindi ako nakabili. Kinulang na yung pera ko kaya hindi ako nakabili ng juice. Ayan, buti na lang yung mga kinuha ko, mga chicherya, nagkasya din, sabi ko. Ganito na lang halaga ha, sabi ko. Tsaka nagkasya, di tawa tuloy sila. <laughs> Nagkasya din kasi. Ayan. Ayan yung ano natin. Mga ano natin, wait lang. Ayan, umpisan ko na itong ano, butasan yung mga chichirya na ito. Ayan. Kasi baka mamaya-maya may bumili, wala pa ako nakasabit din ng mga chichirya. Ayan, kaunti lang naman ito mga chichirya. Ayan. Kaya bukas ito kasi kinuha ko yung gin. May bumili kasi ng dalawang gin. Ayan. Kaya open na. Ayan, butasan ko na muna. Ayan, next box. Ayan, chichirya. May chichirya ulit dito. Ito is shampoo. Ito mga shampoo ito. Ayan, dalawang dosenang ano, Sunsilk, Dove, tsaka Joy. Ayan, isang dosenang Knorr powder. Naku po.
Ayan lang. Mas maraming birds tree kasi. Nabili kasi mga birds tree. Ayan. Ayan, April 26. Ayan, kanina pa ito, hindi ko pa naayos. Namili na naman ako ng kaunti, pero nag-tricycle ako. Kasi ang dami ko mga bit-bit. At hindi ko kayang <laughs> bit-bitin. Ayan, ito, ang binili ko isang box na ito. Tsaka uling, tsaka mga juice. Mga juice kasi. Ayan. Bali ito, ngayong hapon ko ito binili. Itong mga juice na ito. Ayan, pagkain ng ano. Nilagay ko dyan. Tapos ito, kasabay ito. Nag-tricycle ulit ako kasi nga, ayan, may dala akong kurtina. Ayan. Ayan yung mga binili ko. Tapos, ayan. Ano ba? Yung Hokkaido pala ito. Kasi doon sa pinanggogroceryhan ko, walang Hokkaido. Ayan. Ayan, ito yung binili ko ngayon kanina. Ayan. Bukas na kasi kumuha ako ng isang Mentos. <laughs> May bumili ng Marlboro tsaka Mentos daw. Ayan. Mga sabon. Tsaka mga sito. Ayan. Ayan lang.